Hello mga Kawai Rockers, this is ALROCK and this is my first vlog tutorial, okay? Paano nga ba kumita sa YouTube nang walang ads at nang walang video? Tuturo ko sa iyo yan. Diyan ka lang, simulan na natin. Basta tapusin mo itong video ha. Okay. So, andito na nga tayo. Uh, paano nga ba? Uh, diyan ka lang ha, teka lang. Pero magsha-shoutout muna ako. Uh, shoutout pala kay uh, Speaker one. Spiker, Spiker one. Thank you. Marami natulong sa akin yan. Marami natulong yun. Ito, mga babanggitin ko. Shoutout kay M J Cachola. Shoutout kay I M Juliana De Carpio. Shoutout kay Yuski Light. Tsaka kay Angel and Dustin. Shoutout. Yan mga, kung hindi nyo pa tropa yan, tropahin nyo na. Ismash nyo na. Tapikin nyo na. Una, shoutout, uh, pwede kayo mag-comment dyan sa baba. Okay? So, yun po pala yun. Disclaimer lang po. Uh, hindi po ako expert, eksperto sa YouTube. Uh, hindi po ako veterano sa pagtuturo ng tricks, trip, tips and tricks sa YouTube. Kaya ito lang, <laughs> ito yung first vlog tutorial ko. Okay? Uh, abangan nyo to. Uh, sana tapusin nyo. Huwag muna kayo mag-subscribe and like kung hindi nyo pa natatapos ito. Okay? Huwag nyong i-skip, huwag nyong i-like agad kung hindi nyo pa natatapos. Okay? So, ayun. Paano nga ba kumita sa YouTube nang wala pang video or wala pang ads? Ang tips dyan. Uh, sabihin ko lang sa inyo, huwag nyong sasabihin to sa iba hanggat hindi nyo pa na-share tong video na to sa kanila. Okay? Uh, so, ito. Uh, para sa inyo lang to guys ha, sa mga nakanood tsaka sa mga interesado. Sa mga hindi, okay lang po. Ang kayo dyan para malaman mo kung ano yung tip na ibibigay ko sa iyo. Number one tip para kumita sa YouTube ng madali, ng mabilis, at one hundred percent wala kang lugi. Okay? Ito na nga guys. Paano nga ba yung tricks? Ito, ituturo ko sa inyo. Diyan lang kayo ha. Confidential kasi itong tips na to, kaya kayo lang yung pwedeng makaalam, okay? Sa mga nanonood, abangan nyo ito. Sasabihin ko na.
Paano ka kumita sa YouTube nang walang video, nang walang ads? Simple lang. Eto. Yan. Magnegosyo <laughs> kayo. Magnegosyo kayo guys. Sigurado kikita kayo. one hundred percent. Yun guys, uh, pasensya na kayo kung ito yung naturo ko sa inyo, pero ito yung isang dahilan kung paano kumita, okay? <laughs> Sa mga napikon dyan, sorry, uh, ito lang yung tips ko. Pasensya na kayo. Uh, maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe and like, okay? Like, comment, subscribe. Thank you very much. Goodbye.